Hello, hello, hello everyone. <laughs> Grabe no. Eto, <laughs> meron ako i-share sa inyo. Dito muna ako saglit. Ayan. Grabe guys, alam niyo ba yung kakwento ko sa inyo? Sumakit yung aking mga braso. Alam niyo ba yun? Dahil nga kahapon, pumunta ako sa ano, bago ko magsundo ng mga 11 o'clock, umalis na ako. Kasi nga kako, pipick upin ko yung ano, pipick upin ko yung basa. Basang-basa, grabe yung mga tent namin. Basa. Lahat ng mga sapin namin, basa. Pati mga kumot doon sa ano namin, basa. Kasi nga nung Sunday guys, grabe, hindi na tumila yung ulan, yung ano, baga hindi naman grabeng ulan na ulan, parang slight lang naman siya. Tapos nung gabi na, paggabi na siya, mga bandang 5, magpa 5 o'clock na, hindi, nagluluto na kami. Tapos na kaming ano, di pagkatapos magluto, ay dyan yung may mga tumutulo na. Siyempre, hindi naman maganda yung lagay namin ng tent namin. Tapos yung trapal namin, so di basang-basa. May tumutulo, <laughs> hindi na kami makaupo ng maayos kasi nga mababasa din kami. Buti na lang dalawa yung tent namin guys. Tapos ang nangyari, di tapos na magluto, kumain na agad. Pagkatapos kumain, di nagtatawag na kami kasi nga yung iba may mga kausap, di ba? May mga kausap, hindi pa makakain. Sabi, titawag kami ng tawag. Sabi namin, kumain na tayo kasi nga baka hindi na huminto yung ulan. Tama nga, hindi nga huminto yung ulan guys. Pero hindi naman grabe yung ulan, parang patak-patak lang siya. Pero talagang ano, malamig na kasi nga syempre malamig tapos may hangin-hangin pa. So yun, di nagligpit na kami, no? Pagkatapos namin magligpit, ayun nga basa-basa nga. Sabi ko, hindi ko pwedeng iuwi sa bahay yung tent ko na basang-basa. At sobrang bigat talaga siya guys. Sobrang bigat nung that time. Kasi nga basa eh. Pati yung mga sapin-sapin namin, yung mga pinantaklob namin, yung pinangtrapal namin, talagang basang-basa. Alam nyo guys, kahapon ko lang yan kinuha. Monday na. Monday na kinuha ko dun bago ulit ako magsundo. Kinuha ko, pinagdalawa ko na lang na bitbit para hindi ako mahirapan. Kasi ang mabigat eh, dahil may basa yun guys eh. Nandiyan yung trapal, nandiyan yung tent, nandiyan yung may kumot din doon na nilabhan ko. Tapos dalawang ano, yung isang sapin din, medyo mabigat din yun kasi basa talaga, grabe basa. Pati kahapon nabasa na rin pala talaga ako. Hindi ko napansin nabasa na pala ako kasi nga yung pagkuha ko. Ngayon, pagdating ko ng bahay, siyempre pagkasundo ko ng alaga ko, pagdating ko ng bahay, alam nyo ba, ang sakit ng braso ko, grabe. Siyempre buhat-buhat ko yun, nilakad ko yun hanggang, tapos pabalik ulit ng Chew Kin Leng. Pero hindi man ako naglakad na, sumakay na kami. Kasi nga dala ko na yung alaga ko.
Tapos, patas kong pinakain yung bata, sabi niya sa akin, alam niyo guys, sabi niya, "Tete, kumain ka na rin ng tanghalian mo, ba't di ka pa kumakain?" Sabi ko, "Mamaya na, mauna ka na kumain." Kasi iniisip ko guys, nagmamadali na ako kasi ayaw ko maabutan nila na may tent ako dito na basang-basa. Bakit? Saan ko kinuha? <laughs> Di ba utak lang yung ginamit ko guys. Di nagmadali na ako, hindi muna ako kumain. Nilabhan ko talaga yung tent ko, ayan. Nilabhan ko talaga. Tapos ginawa ko, pinunas-punasan ko na siya guys. Punas, pati yung bedsheet ko natutuluan na. Kinuha ko na yun para ano, may pampamunas ako, sabi ko. Kasi wala nang pampupunas na pampatuyo talaga eh. Yung marumi kong damit, pinangsip-sip-sip-sip ko doon sa ano, kasi nga tumutulo, grabe. Tapos nilagyan ko na lang ng plastic. Grabe, <laughs> grabe. Grabe talaga yung ginawa ko. Tapos pag-alis nila kanina umaga, pero ang ginawa ko muna guys, habang wala pa sila, di ano, ginawa ko, inanuan ko siya ng ano, ng electric fan, tinutukan ko siya talaga. Pero hindi pa rin talaga na ano, na tuyo-tuyo talaga guys. May basa-basa pa rin siya talaga. Kaya ang ginawa ko, pag alis nila, pero ang ano ko talaga guys, ang inisip ko guys, para hindi ako tuluan, ginawa ko, kumuha ko ng ano, garbage bag. Tapos, inanuan, inipitan ko na lang sa dulo para kahit na yung ano, hindi siya tumulo pababa sa akin talaga. Ang ginawa ko, nilagyan ko rin ng ano, yung plastic niya, yung plastic ng bag. Nilagyan ko rin sa ilalim ng damit para kahit paano tumulo man lang, doon lang siya at hindi maano yung tubig. Masipsip ng ano yung damit. Sabi ko, ayun nga, di habang ano, ganyan ginawa ko guys, oh, di basang-basa yan. Kumuha ko ng plastic, nilagay ko dito sa pinakailalim, yan, dyan sa pinakailalim. Kaya grabe guys, grabe yung nangyari talaga sa akin kahapon. Ang sakit ng kamay ko kasi nagmamadali ako eh. Nilabhan ko pa yung isang blanket, ay bali dalawang blanket. Tapos isang trapal yung nilabhan ko. Tapos pagtingin ko, <laughs> grabe no? Pagtingin ko guys, maraming kanin-kanin pa na nandun. Hindi pala naipampag ng maayos bago balutin. O diba? Kaloka. <laughs> Dahil nga basa na kami nung linggo, kaya hindi na namin siguro nakita yung ano, at saka medyo madilim na kasi yun eh. Mga 6 na yata, 6 nagsimula na kaming ano, magligpit. As in talagang nababasa na kami, ganon. Grabe, sobrang, sobrang pagod ko kahapon guys na maglaba, magbitbit, magpunas ulit. Tapos alam mo kung anong oras na ako kumain ng tanghalian ko, 2:00 na. Kasi nga, inuna ko muna to na ano, pinatulo ko ng pinatulo hanggang sa punas, sige punas, yung mga trapal pinunasan ko para hindi, kahit hindi ko na patuluin ng masyado, basta napunasan ko na lang siya ng maayos at hindi na ganong katulong-tulo. Pero ang ginawa ko guys, dinala ko dun sa kwarto ko at inano ko ng mga ipit-ipit, hinangir ko na siya.
Habang tumutulo. Pero ang ginawa ko guys, yung ano ko, yung balabal ko, yun ang pinangsapin ko, pinang ano ko dun sa pinaka ibaba. Kahit na bumagsak man yung tulo-tulo niya, hindi mababasa yung bed ko. Kasi nga maliit lang yung bed ko guys eh. Ganun lang, <laughs> ganun yung diskarte ko kahapon. Kaya grabe, grabe yung nangyari sa akin kahapon. Grabe, ang sakit ng katawan ko. Hanggang ngayon guys, alam nyo, masakit pa din. Alam nyo kung bakit? Nahirapan akong mag-ano nito, tong tent na to. Alam nyo, nakailang subok na ako. Ang sakit na ng mga braso ko, ng kamay ko kasi nga naiipit siya sa pag-fold nito. Hindi ko kasi nadala yung ano, yung instruction nito. Kasi nandoon, iniwan ko na doon. Yung instruction niya nandoon. Ito lang yung nilagay ko sa plastic. Ah, grabe. Sabi ko, hindi ko kaya, hindi ko, paano ba to? Paano ba to mag-ano? Sabi ko, parang hindi ko siya kayang i-fold. Sabi ko gano'n. Parang gusto kong itawagan yung friend ko para kausapin, para i-ano niya ako. Tapos sabi ko, naisip ko, may YouTube naman. <laughs> May YouTube naman. Pasalamat ako sa YouTube. Ayun, may napanood nga ako kung paano. Nag-type lang ako niyan, ha. Nag-type lang ako ng how to fold a tent. Ayun, lumabas. Eh, hinanap ko yung ganitong ano, yung automatic na tent. Kasi automatic to guys sa akin eh. Yung ano, tent ko. Di ano, tinignan ko. Haba, bakit? Parang ang dali-dali sa kanya. <laughs> Grabe. Grabe guys. Natawa talaga ako sa sarili ko, no? Sabi ko, ang tanga-tanga ko, no? Ilang buwan na sa akin tong ano, tong tent na to, hindi ako natututo. Tas nung pinanood ko talaga yung YouTube guys, ay ganun pala kabilis. <laughs> Sabi ko. Kaya guys, tuturo ko sa inyo ha. Ituturo ko sa inyo kung paano mag ano ng tent na automatic ha. So yun, papakita ko sa inyo, itatanggalin ko ulit siya. Ito, hindi na ako mahirapan kasi nga nakita ko na siya, na ano ko na kung paano ko i-fold. Ayan, nakikita ba yan dyan? Ayan, siguro eh dito. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. O, diba guys, naka-ano na yan. Ayan, kasi hindi kasi magkasya guys eh. Ayan, nakaganyan na yan, diba? Ano na siya? Yung dulo nito, yung dulo nito, ipag-fold lang na gano'n, no? Lang. Kasi hindi kaya eh. I-fold lang na ganyan, no? Ayan. I-fold mo lang siya. Ayan. Dali. Ayan, diba? Ito siya. Dulo, di na ay naiupi mo ng ganyan. Tapos, ganyan lang yan, oh. Ganyan. Ayan, ito lang.
Ayan. Ayan, oh. Parang inano mo lang siya, oh. Ginanon mo lang siya. Ayan. Saan makita? Hindi pala makita. Teka lang. Kasi walang tagahawak eh. Ayan, di ba nakaganyan na? Siguro makikita naman na yan. Huwag lang mahulog yung phone ko. Di ba guys, yan na. Nakaganyan na yan. Tapos, siyempre ayusin mo na. Ayan. Diba? Nakaganyan na, oh. Yan yung angle niya, no, guys. Ayan. Ayan. Di ba nakaganyan? Oh. Ganyan na. Tapos, di pag nakaganyan na yan, ganyan mo naman siya. Itupi mo naman siyang ganyan. Ayan, oh. Ganyan. Teka lang. Parang nawala yata ako. Nakaganyan, di ba? Tapos, ganyan. Tapos ganyan. Teka lang. Ayan. Ayan. Diba? Parang ibinend mo lang siya. Pagkatiklop mo, diba? Natiklop mo ng kabuuan na ganyan. Tapos, i-bend mo lang siya, pagdalawahin mo muna. Tapos, iganyan mo siya, oh. Iganyan mo na lang. Ganun lang pala, kadali. Grabe, hirap na hirap ako kanina. Alam nyo guys, inabot siguro ako ng 10 minutes. Kaganyan, ang sakit ng mga ganito ko, oh. Ang sakit talaga, grabe. Sabi ko, grabe. Kung hindi pa ako nag-YouTube, hindi ko talaga maano to. Kasi ngayon, instruction nito guys, yung may bag kasi siya eh. Nandun sa, nakapalakip yung ano niya, yung instruction niya. Nandun sa ano, kaya hindi ko siya, sabi ko, buti na lang naisip ko, hala, may YouTube pala. Sabi ko, ayun nga guys, inano ko na how to fold a tent. <laughs> Sorry. Kaloka. Ayan. Di ba naka-fold na siya? O, ayusin mo na lang yung sa loob niya. Ganyan. Ganyan lang pala kabilis mag-fold ng tent. Alam mo guys, pag nasa ano kami, nasa pwesto kami, hirap na hirap din kami. Pinapaano ko sa friend ko. So ngayon kaya ayun, inuwi ko nga kahapon to guys kasi basang-basa. Ayoko naman din siyang ano, mangamoy. So yun nga guys, yun yung karanasan namin, karanasan ko nung Sunday, Monday, hanggang ngayon. So ayun, hanggang dito na lang. Bye-bye, paalam, MERZ TV Vlog. Ayun, meron pa. Ayan na, naano ko na siya guys. Ayan, nabalot ko na. Pwede ko na siyang dalhin doon. Medyo magaan-gaan na.
Ito pati yung trapal na to. Yan, nilabhan ko din yan kasi nga basa. Grabe. So, yun. Tutupiin ko na lang siya. Napatuyo ko na dun sa bintana kanina. Pero yung isa pang kulay green na trapal namin, hindi pa. So, iiwanan ko na yan doon. So, susunod ko na lang yun dalhin ulit. So, ganyan. So, ganyan lang guys yung ginagawa namin. Pag ano, syempre, utak lang ang gamitin, di ba? At malaking tulong na rin kasi nga, nakakaano talaga kami, kumbaga, nakakatipid. Ayan. Yung dinala ko kahapon to guys, grabe, basang-basa siya talaga. Ayan, eto. Kaya ibabalik ko na ulit doon. Yung sa lagayan namin. Basang-basa dito talaga. Kaya nung umuwi, nung kinuha ko doon, pinick up ko kahapon. Sakit sa balikat. Kasi mabasa. Sabi ko, pag nagtagal pa to, na hindi, pag hindi ko kinuha, sabi ko, baka pagdating ng linggo, eh, marupok na. Siyempre, nababad. Tapos, mangangamoy. So, di ba? Okay na siya. Okay na, yung isa na lang yung kulang ko. So, bukas na lang yun. Pag nagawi ulit ako doon, bukas ko na yun kunin. So, ayun nga, ganyan nga guys yung ginagawa namin.